Mga kaunting kaalaman, ang pangalan ng misteryosong nilalang ay si Beru. Si Beru ay isa sa mga Shadow Soldier ni Sung Jin-woo, ang ama ni Soho. Siya ay dating Ant King o kilala sa ang hari ng mga langgam, na tinalo ni Jinwoo sa Jeju Island Raid. Pagkatapos ng laban, ginamit ni Jinwoo ang kanyang kapangyarihan upang buhayin si Beru bilang isang Shadow Soldier. Mula noon, naging isa siya sa pinakamalalakas at pinakatapat na miyembro ng Shadow Army. Mga katangian at kakayahan ni Beru, una, ang lakas at bilis. Isa si Beru sa mga pinakamabilis at pinakamalakas na anino ni Jinwoo. Dahil dito, siya ang karaniwang pinapadala sa mga mahirap at mapanganib na misyon. Ikalawa, kakayahang mag